Yan mga ka-fishing hunting, pa-high tide na yan. Yan, umakayat na yung tubig dito sa pinamumutukan natin sa pinitak na tinataniman ng kangkong. Kaya mga ka-fishing hunting, ang isda na pinanggagalingan ng hinuhuli natin dito sa sapa. Yan, pagka lumalaki na, yan, sumusunod na dito sa paglaki ng tubig. Yan. Tapos pag low tide naman, halos lumalabas din ng isda dahil nawawalan talaga ng tubig yan mga ka-fishing hunting. Para yung mga nakakaraan natin video, di ba? Pagka yung wala nang tubig, eh ala na rin tayo maputukan dahil ala na ng tubig. Yan, oh. Medyo pangit ngayon ng tubig, hindi ka mukha tulad kahapon. Malinaw. Ayan yung mga gamit natin, mga nakasabit na mga ka-fishing hunting ngayon. Ito yung baril natin, pero hindi pa naka-set up. Yan. Marami tayong dinalang tubig ngayon. Kahapon naubos yung tubig natin dahil sa sobrang init. At saka <clears throat> mga ka-fishing hunting, yung pag-akyat natin, talagang ang sumalubong sa atin, eh, nakita natin napakaraming lutang. Ewan ko lang ngayon, hindi pa tayo sumisilip, hanggang dito pa lang tayo eh. Kaya lang mga ka-fishing hunting, ayan ang problema natin. Napakalakas na ng hangin. Pero susubok pa rin tayo mga ka-fishing hunting. Mga ka-fishing hunting, uh, samahan na naman nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat at mm, maraming salamat sa inyong suporta. Ayan, solo hunting tayo. Maghahanap tayo ng pangulam. At hindi pa rin po tayo nakaset up, pero yung mga gamit natin nakakita doon sa taas ng puno ng ipil na kung saan tayo po pwesto. Kaya mga ka-fishing hunting, ang oras nga po pala natin alas dose na ng tanghali. Ayan, tirik na tirik yung araw. Sana swertehin pa rin tayo tulad kahapon. Pag-akyat pa lang natin doon sa taas ng puno ng ipil, eh, talagang sinalubong na tayo ng ubod ng daming tilapia. Talagang pipili ka lang nung, nung gusto mong laki. Karamihan ho, eh, tunay kahapon eh. Ang putok nga ho natin eh, mayroon pa tayong putok na tatlo huli. Dalawa, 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 gano'n no. Sana eh, swertehin din tayo. O, paano mga ka-fishing hunting? Kaya na tayo dun sa taas ng puno at set up na natin yung ating airgun. Tara, putok na tayo. Kaya mga ka-fishing hunting, sinet up muna natin yung camera na dyan sa likod natin Nakapwesto. Para maiba naman yung kuha natin. Total nakikita naman nyo yung spot ko sa baba nung mga nakakaraan natin video. Para maganda lang yung kuha natin para uh, nakikita naman nyo ako na uh, ako yung pumuputok. Hindi yung puro kamay. Yan mga fishing hunting. Set up na tayo. Mga fishing hunting, nakaset up na tayo. Nag-aantay-antay na lang tayo ng lutang na mapuputokan natin. Ayan. Area natin. C O two. J B C. Ayan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yun o. Baon na naman mga ka-fishing hunting. Ayan. Sana magandang tama para hindi malaglag mga ka-fishing hunting. Oh, dalawa na naman yata yung tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ang maliit. Ayun nga mga ka-fishing hunting. Dalawa nga oh. Isang biya pa. Pero sa buntot na natin tinamaan yung biya, mapapawalan pa natin. Oh, ayan. Halos taplis lang pala mga ka-fishing hunting yung tama eh. Papawalan na natin yung biya para lumaki. Ito yung huli natin. Ayan. Good size mga ka-fishing hunting. Unang isda nga po pala natin to. Abang tayo mga ka-fishing hunting. Marami na naman mga ka-fishing hunting, kaso ayaw nila ang umangat ng gusto. Oh. Naglalaro doon sa ilalim ng may agos. Kaya hindi natin maputukan na mabuti. Ito isa. Oh, ayun, umalis na oh, mas malayo.
Wala na yung ating puputukan. Saan ba yun? Hindi natin naputukan. Dali ata natin mga ka-fishing hunting ah. Ayun nga, nadali natin yung malaki. Yan oh. Malaki to mga ka-fishing hunting. Sana maganda tama para hindi malaglag. Ayos tayo yung pwesto. Ayos. Yung pwesto natin. Ito, mamaw to mga ka-fishing hunting. Oh. Yan, laki oh. Pinataanan lang natin to sa malayo. Oh. Yan oh. Yan oh. Laki mga ka-fishing hunting. Yan, nagkaganon. Oh, ano ba to? Kasut-sut na naman. Kasut-sut yung tali natin mga ka-fishing hunting. Yan mga ka-fishing hunting. Lalagutin na lang natin. Nagkabuhol nung pumasag yung isda.
Patay ka na ngayon. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yan o, malayo na narating. Yan. Yun o. Sana maganda tama mga ka-fishing hunting. Yan o. Yan. Yan, sana maganda tama. Para hindi malaglag. Sumabit din sa sanga eh. Yan mga ka-fishing hunting oh. Okay. Yan mga ka-fishing hunting. Ang dami ang problema, ayaw umangat eh. Mga hindi naman kasi lutang, nag, uh, nagsusunuran sa agos eh. Dami, ayan oh. Kung makikita lang sa camera eh. <clears throat> Bibidyo natin, masyadong malalim eh. Malinaw lang yung tubig eh. Ah, bubulabog pa tayo ng ibon. Ibon ang kalaban natin eh. Ang dami lumilipad. Ayaw bumarega.
Ayaw talaga. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yan o. Oo, nang bala natin. Tinamaan natin. Hindi may tiyempo lang tayo pagka yung pumihit. Inasabayan lang natin ang putok. Ayaw mga pumirmis eh. Yan o. Ayun, nalaglag. Ayun, nalaglag. Ayun, nalaglag. Mga ka-fishing hunting. Natatanaw tayo sa malaki mga ka-fishing hunting. Ako, nawala pa. Lumubog. Nawala. Wala yung isang nakita natin. Ito, ito mga ka-fishing hunting. Inabutan kaya. Yun, inabutan mga ka-fishing hunting. Ayun. Butalin natin. Ayan. Yun o. Ayun na. Pero mahina na yung hangin natin. Medyo tanaw ko mababa tama eh. Huwag ka pupunta dyan. Mo paglulusungin. Woo! Yun. Yun. Yan o. Ganda ng sukat mga ka-fishing hunting. Yan o. Ganda ng patama natin. Pataan lang yung ginawa natin. Medyo malayo. Butit mm, tinatama natin. Medyo malakas ang tsamba natin ngayon.
Yun. Thank you Lord. Sarap sa pakiramdam mga ka-fishing hunting pag tumatama ka kahit malayo. Ayaw pumirma eh. Yun. Dali kaya natin mga ka-fishing hunting. Sana nadali natin. Yun nga, nadali natin mga ka-fishing hunting. Ako, nakawala na naman. Hindi maganda pa tama natin mga ka-fishing hunting. Tagal natin iintay na makaputok tayo eh. Mga ka-fishing hunting, sobrang lakas na ng hangin. Parang may bagyo. Ayan, inuuga yung ating pwestong puno ng ipil. Malamang ito, makauwi na tayo. Kahuli naman tayo na ng pangulam. Kaya lang medyo maaga pa. Ano? Nakikita nyo diyan sa tubig, ayun, nag-aalon. Tsaka dito sa likod natin, no? Ayan, no? Halos eh, talagang napakalakas na ng hangin. Kaya mga ka-fishing hunting, pakikita ko na sa inyo yung huli natin.
Ayan mga ka-fishing hunting, ang huli natin, ang resulta ng ating pagtsatsaga. Salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood nitong video na to. Kita na lang po tayo next video. God bless po.